Masyado na umanong nakikisawsaw ang journalists at social media sa awayan sa pamilyang Yulo. Imbis na mag-focus sa pagkapanalo ni Caloy bilang Olympic gold medalist, ay nabaling pa ang atensyon sa awayan nila at isyu tungkol sa pera, at sa kanyang girlfriend na si Chloe San Jose. Nagsalita na ang ama ni Carlos Yulo, na si Mark Andrew Yulo, sa panayam niya kay Cheryl Cosem, sa News 5 Everywhere. Nang may tanong ni Cheryl kung nanood ba si Mrs. Yulo, ang sagot naman ng ama ni Caloy ay natutulog na ito.
Na natutulog na eh.
Kaya nagulat ang journalist at naitanong kung bakit natutulog na. Sagot naman ni Mr. Yulo ay napagod kakalaba. Hindi naman nagustuhan ng mga manonood ang naging reaction ni Cheryl dahil nanghihimasok na raw ito. Gaslighting na umano ang kanyang ginagawa, at obvious umano na para lang sa viewership. Sana ay nirespeto na lang ang kanilang problema sa pamilya, at pag-usapan ang pagkapanalo ni Caloy. Masyado na raw toxic ang mindset ng ibang Pinoy. Hindi naman tinakay ng ama ni Caloy ang isyu ng nanay tungkol sa kanyang girlfriend. Sabi ng tatay niya ay matagal na ang tampuhan na iyon, at pinapalaki lang ng mga bashers. Kalat din ngayon sa social media ang hindi pagkakaunawaan ng ina ni Caloy at ng girlfriend netong isang content creator. Nagpasaringan ang dalawa sa social media, kung saan hati ang reaksyon ng mga netizens. May pabor sa nanay, sumasang-ayon na red flag si Chloe. At may pabor din sa girlfriend, na pinagtanggol lang neto ang sarili, laban sa mapanghusga umano, na nanay ni Caloy. Na dinamay pa umano siya sa kanilang problema. Komento naman ng ibang netizens, ay hindi na lang sana nagsalita si Chloe, at siya sana ang naging tulay, upang magkaayos ang pamilya. Dagdag pa ng mga netizens ay buti pa raw sa ibang bansa, congratulations ang madidinig at nababasa. Dito sa Pilipinas, sampal sa nanay ang pagkapanalo ni Caloy. Nakakahiya na raw masyado sa buong mundo. Nagbigay naman ng mensahe ang ama ng atleta, na maaayos naman itong problema nila ngayon. Sanay na sila sa problema at bashers, at konting tampuhan lang ito ng mag-ina. Dagdag pa niya ay sana sa pag-uwi ni Caloy ay mag-uusap-usap sila buong pamilya.
Sana ano, pagbalik mo mag-usap tayo ni mama mo tsaka yung mga kapatid mo. Eh, pag-usapan natin yung magagandang bagay para masaya.
Kaya lang ngayong hapon ay nagbigay ng statement si Carlos Yulo at sinagot ang lahat ng pasaring ng kanyang ina. Isa-isa nitong tinalakay ang mga isyu na inilahad ng kanyang ina. Sinabi nito na mahal na mahal niya si Chloe. Kaya ipinaglaban niya ito. Mali ang statement ng kanyang ina, na 70,000 lang ang kinuhang niyang pera. Dahil dalawang medalya ang kanyang napanalunan. Kaya 6 digits ang natanggap niyang premyo. Pero hindi na raw niya kinuha ang mga ito. Nais lang umano nito na malaman kung ano ang pinagkagastusan. Dagdag pa niya ay napatawad na niya ang kanyang ina, at sana maghilom na ang mga sugat.
Mas lalong nabahala ang mga netizens nang maglabas ng statement ang atleta. Sana ay nanahimik na lang siya, dahil pribado naman ang kanilang family problem. Sa paglabas niya ng statement, ay mas lalong pinalala pa niya ang isyo. Masyadong selfish ang mga babae sa buhay ni Caloy. Ang nanay niya ay mukha raw pera. Ang girlfriend naman niya ay uhaw sa kasikatan.
Wala kaming ginalaw na pera niya. Siguro meron portion na hindi man lang sabihin mong aaray yung bulsa niya.
Na mag-heal kayo, mag-move on. At napatawad ko na kayo long time ago po. Pinagpe